Kamusta kayong lahat? So mga ka-builders, ito po yung isa kong project na ayun, na-revive ko yung mga video niya. So hindi lang nakumpleto. Actually mga ka-builders, ito ay inner unit lang, interior design lang. End unit, interior design ng Hugo Perez Golden Horizon. Ayan. So mga ka-builders, yung ginawa natin dito, alam ko bawal daw gawin. Pero dahil nga po sa nagkaroon naman ng pagpapaalam dun sa developer, kasi hindi siya bagay na yung hagdan eh magiging yung space niya is napakasikip. Pagka nilagyan mo ng mga upuan, tapos eh nanggagaling yung hagdan galing dito sa bintana papunta sa gitna. So parang masikip. So ang ginawa natin dito, binago natin yung position ng hagdan. Ayan. So ngayon natuwa yung may-ari dahil na-accommodate daw lahat ng space na gamit para doon sa kanyang maglalagay siya ng TV rack, TV console doon sa ilalim ng hagdan. Tapos hindi siya sagabal doon sa mga pass-through papunta ng kusina. So panoorin nyo na lang po mga ka-builders at nang sa ganun eh makita nyo yung ginawa namin ditong bare type finish ng isang kwarto at ceiling at design dito sa subdivision ng Golden Horizon Villas 3. Okay? Panoorin po ninyo. Ayan mga ka-builders, kung makikita po ninyo yung housing dito sa Hugo Perez. Ito po yung Villas 3 ng Golden Horizon. Ayan. Makikita po ninyo. Ang tataas. Dalawang palapag po yan pero mataas yung kanilang pagkakatayo ng bahay, pagkakaporma. So yung kisame nila talagang may space siya sa baba. Ayan. So ito po mga ka-builders yung aming gagawin. Ayan.
So ayan mga builders, papasukin po natin. At dito namin pag-uusapan yung magiging gagawin natin. Ayan. So alam niyo mga ka-builders, dito ako believe sa developer dito. Talagang hindi nila tinipid yung lote. Ayan, sila po yung mga may-ari. Ayan, yung mag-asawa po na yon. So, hindi nila tinipid yung may-ari. Alam niyo ba mga ka-builders, sa laki nung space niya sa likod, sabi ko sa inyo, mga dalawang kwarto pa pwedeng ilagay. Grabe, ang ganda. Ganda ng lote niya. Oo nga, wala siyang parking dito sa harap. Ayan, pero napakalaki naman po ng kalsada niya. Kaya po nga dalawang mag-park tapos pwede pa sa gitna. So ayan mga ka-builders, kung nakikita po ninyo yun. Ito nga palang ginawa kong plano na to. Ayan. Yan po yung binigay ko sa kanila, design. So mga ka-builders nga pala, itong hagdan na to. Alam nyo ba, ganyan ang posisyon niyan. Babaguhin natin ang posisyon, yung pagkakalagay niyan. Babaliktarin po natin. At saka doon pa ako nagtataka dito mga ka-builders. Ang taas ng slab niya. Oh, ang tibay, naka-slab na siya, naka-steel deck pa. Maganda yung ilalim ng ceiling niya. Dahil standard po yung sukat niya. Hindi ka talaga maano na sobrang init, napaka-presko ng bahay na to. Ayan, katulad na lang, ito yung hagdan niya. Sabagay, ito plywood lang. Ngayon, nasa sa atin lang po yan. Kung babaguhin natin, gagawin nating semento. Ayan, o concrete. So ito, akyat po tayo. Dito mga ka-builder sa taas, sa pinag-usapan namin, isang kwarto lang. So yun po. Yung ilalagay rito, isang kwarto lang para naman sa ma-maximize nila yung space at saka yung pamilya nila. Nagsisimula pa lang, so bagay na bagay lang sa kanila. Ayan. So ayan mga ka-builders. At yun yung pag-uusap namin ay yun, tinapos namin dito dahil kinabukasan po magsisimula na kami ng aming trabaho. Okay po, so kita-kita po tayo doon.
Hi guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa Hugo Perez ng Trece Martires. So meron tayong igagawang bahay at ito po. Ayan. Ito po siya, yung kanilang unit. So ang gagawin lang po natin dito is interior lang. So ayan, naghahakot na rin kami ng mga gamit. Nandito na po lahat. Ayan. So dito sa labas, wala po tayong gagalawin dito.
Ayan. So tara mga ka-builders, pasukin po natin. Ayan, napakakalat pa. Actually mga ka-builders, dito sa side na to, ang laki ng lote nila. So bago yan, dito muna tayo sa loob. Pasukin natin. Ayan. Ayan mga ka-builders. Oh, may leak. Ang taas ng kanilang ceiling, ang slab. Ayan no, ganda ng forma. So actually mga ka-builders, actually yung nakarating na kami dito. At mayroon na rin kaming mga video. Ayan. Ito. So mga ka-builders dito, wala namang problema rito. So magbabago kami ng posisyon nitong hagdan. Kasi nga po pagpasok dito sa loob, kung nakikita po ninyo pagpasok dito, ang liit na ng space para sa sala. So ang gagawin namin, babaguhin namin ang posisyon ng hagdan. Ilalagay po namin dito, papunta dito sa kabila. Ayan. So doon sa taas naman po nito, ang gagawin namin ay isang kwarto lang. Dito kami ngayon sa hardware. Bumili ng Hardiflex, pang kesame, at saka yung mga ibang gamit. Ayan, dito po kami ngayon sa hardware dito sa Hugo Perez ng Trece Martires. Okay. Ito. Namili po kami ng mga materyales na gagamitin po namin doon. Ayan. So unang-unang gagawin po namin doon ay kesame. So ito po ang ginamit namin. Itong smart board. Ayan. Ayan. Ayan po siya. Tapos yung mga klase ng paring naman po, ayan. Ito po yung ginagamit natin. Ayan. Yung magandang klase siya. Talaga matibay po yan. Ayan. Ayan yung mga premium na gamit na. Ayan. Ayan. Magandang klase po ng paring po yan. So mamaya po doon sa unit, papakita ko po sa inyo yung mga kalapit bahay niya at saka yung area po na aming gagawaan. Pagpasok pa lang sa entrance. Okay.
Yun nga po mga builders, dahil nakapamili na kami ng materyales, so mabilis lang naman namang gawin namin yun eh. So actually mga ka-builders, habang ginagawa yon, wala ako doon. So hindi ko na videohan yung time na nag-i-install sila ng kesame doon sa baba at saka sa taas. So dumating ako doon, tapos na. Grabe. Dahil mabilisan nga at may hinahabol pa kaming project na isang project dito sa may Tamara. So yun mga ka-builders, ang nagkasabay-sabay, apat na unit yung nabuksan natin project. Ayan. So ngayon mga ka-builders, ito na yung finish project namin na bare type lang. Sa taas wala namang pintura pero minasilyahan na namin. Naayos na yung posisyon ng hagdan at saka yung kesame doon sa ibaba. Ayan mga ka-builders. So mga ka-builders, panoorin po ninyo yung finish project namin dito sa Hugo Perez, Golden Horizon Villas 3. Ayan. So ang ginawa lang naman natin dito is interior lang. Partition at saka ceiling lang ng ano. Ang ginamitan natin siya ng PVC panel yung ceiling dito sa baba. Para na sa ganun ho is attraction naman sa mga bisita ni Mrs. o ni Madam. Ayan. So, okay. Yung may-ari po ng bahay, hindi <laughs> Mrs. natin. May-ari po ng bahay. Okay po. So, panoorin po ninyo.
Ayan na mga ka-builders, yung ginawa nating ceiling dito sa ground floor. Ayan. Napakasimple lang. Ayan. Tapos ito mga ka-builders, binago natin yung hagdan. Dati yan po. Dito po nagmula. Ayan. So ngayon binaliktad naman natin ang sitwasyon. Ito, papunta rito. Ayan. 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 Ito. So, ito na po. Tapos,
Pagkatapos nga po nung gawa namin na yun, so yun, dahil finish na dito, dumayo kami ng kain dito. Ayan, dahil sobrang pagod, sobrang hirap, ayan, stress. So, naisipan namin kumain dito sa Ningnangan. Ayan, nakapag-advertise pa tayo, ayan. Sobrang gutom, pagod talaga, grabe.
So mga ka-builders, kita nyo naman po. Pag-relax-relax, ganyan. So busog na, busog na. Tapos eh yun. Ayan, medyo pangiti-ngiti na lang tayo. <laughs> Ayan. So ayan mga ka-builders, habang hinihintay natin yung ulam, ipapakita ko po sa inyo yung ating in-order. So ayan, tara. Habang hinihintay natin yung niluluto, ito po. Alam niyo mga ka-builders, sariwa rito, hilaw pa siya. Ituturo mo, lulutuin nila. Ayan. O, nakita mo yung pusit, oh. Lulutuin mo siya. Ipapaluto mo. Kung saan turo mo, ipaluto mo. Ayan. Kaya dito, kahit na sabihin natin, ito, sarap nito, pampano, grabe. Ayan mga ka-builders. So, yun na nga. Nakapagpaluto na tayo at sobrang pagod. Ayan. Kaya, okay. Thank you.
Yun mga ka-builders. Diyan natapos yung aming masarap na kwentuhan nung time na yun na kumakain kami. Dahil nga nagmamadali kami ng uwi noon dahil inaabutan kami ng ulan. Yun. So, yung mga ka-builders, yung isang naming project na short project lang. Yan, inabot lang halos sa 10 araw ang trabaho namin doon. Okay mga ka-builders, hanggang sa susunod po, shout out muna ako sa inyo. Doon sa aking mga subscriber, ayan. Shout out din po ako doon sa mga hardware na meron tayong mga freebies na nakukuha. Ayan, lalo na kay Ma'am Kim, kay Mighty. Yun. Yun, kay Sir Lee. Ayan. Sir, thank you very much sa aking kapwa vlogger na si Sir Lee. Ayan, Lien Aki. Okay. So, doon sa aking mga tauhan na walang sawa na nagtatrabaho sa akin. Malapit na Pasko, maghintay na. Magiging masaya na naman ang ating pamilya niyan. Okay? So, lahat ng mga paghihirap natin, binibigyan nyo ng pagpapahalaga yung trabaho nyo. Naway, kaunti pang push para na sa ganun eh, marami pa tayong trabaho makuha. Yun lang hinihiling ko sa inyo. Alam kong napakasipag nyo. Thank you very much sa inyo. At huwag kayong mag-alala. Yung biyayang meron tayo, kasama kayo dyan sa tagumpay. Okay, maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber. Hanggang sa susunod po, abangan nyo naman mga susunod kong project dahil napakarami pa po. Lalo pa meron tayong building na gagawin. Okay? So, thank you very much.